Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong hindi makalimot mag-subscribe, sila ay may busilak at mabuting kalooban. Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay ang pinakamataas na panalangin sa Atardar, Hiwaga ng Pangasinan. Ito ay magdadasal po ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, at gamit paghingi ng tulong upang maligtas sa tiyak na kapahamakan. Bago ko po umpisan po ay shout out mo sa inyong lahat, lalo na po kay Bike Tayo Kabayan, Merlindo Palisok, Atina Lustre, Daddy Jun, Masuhin Mo, God bless sa'yo. Nomer Labog, Leo, God bless sa'yo. Mr. Bro, Faustino Gloria, Loren Castillo, God bless sa'yo. Maria Paz, Milo Maranan, Ed Guns, Narski, Biolog, Vlog. At sa inyong lahat, shout out po sa inyong lahat. Ito ay pinakamataas na panalangin sa Atardar. At magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, at gamit paghingi ng tulong upang maligtas sa tiyak na kapahamakan. Ito po yung panalangin ng Atardar. Amang Bernabal Santong walang kamatayan, ligtas mo po ako sa aking mga kaaway. Veritatis verbum vulhum exinibi, humuluhol, lumurok, milam, amiumam, sirikam, isnatak, sanima, ruak, uak, muak, ak, Pater nobis, quabit in aeternam, funditor mundi Deus aeternam et hum vestrum Istolana, Ispagala, Regno, Matamorum, Atardar, salva me, amen. At yung kaligtasan sa paglalakad ng Atardar. Saas, Sarhak, Tupilim, Suksnum, Saas, Sarhak Tupilim, Suksnum, Saas, Sarhak Tupilim, Suksnum. Tatlong beses po salin at ihip po sa dibdib ng tatlong beses. At ito naman pong salitang lumabas sa mata ng atardar gamit ang pantigal po at sa panggagamot. Ito ay mabisa po sa panggagamot po ito. Gamit po ng atardar. At pantigal po, pwede mong igamit po sa kalaban mo, sa mga kumbate mo. Ito, napakabisa po ito. Salin ko po, tatlong beses. Ume, Agros, Amgros, Trinus, Citrus, Ogirotis, Ogritohis, Auyuit, Amgrus, Itrinus, Citrus, Ogirotis, Ogritodis, Auyit, Amgrus, Itrinus, Citrus, Ogirotis, Ogritohis. Tatlong beses po at ihip po sa dibdib po ito. Pwede rin po ihip sa daliri at gamitin sa pangkumbate. Itusok mo sa gilid ng may sakit, kinulam, o binabarang. Ito po ay masasaktan at hindi po titigil ang hiyaw niya at susurrender po siya. Basta gamitin po niyo lamang sa tama ang mga binabahagi ko po mga orasyon at focus po kayo sa sarili palagi para gabayan po tayo ng mga espiritong gumagabay po dito sa mga orasyon. Palagi po tayo magkumbaba sa isa't isa palagi at huwag kalimutang magkumbaba sa isa't isa para gabayan po tayo ng espiritong nagbabantay sa mga orasyon na ito. Sana po huwag makalimot mag-subscribe, mag-like, at pindutin na rin po ang bell icon para palagi kayong updated sa aking susunod na video. At Merry Christmas po sa inyong lahat. Bye-bye po.